Ngayon ka lang makakita ng sabi democratic uh, na bansa na ang uh, House of Representatives ay ayong sumagot sa Supreme Court. sa <laughs> <So>, Amerika na. Pag <laughs> pinapasagot ng Supreme Court, sasagot talaga lahat ng mga opisyalis ng gobyerno. Ba ito, talagang saksakan na talaga. Eh ngayon, wala siyang magawa dahil yung Senado, hindi niya uto-uto yan si Senate President Chis Escudero. Siyempre, sasabihin ni Senate President Chis Escudero, eh, nagsalita ng Supreme Court. Ano gagawin namin? Mas mataas pa ba kami sa Korte Suprema? Mas mataas pa ba ang House of Representatives under Speaker Romualdez sa Korte Suprema? BBM. Kasalanan po ito lahat ng inyong pinsan. Kaya sana po, tanggalin nyo na yan as speaker. Ayan na. Diniclare na ng Supreme Court. na unconstitutional the impeachment complaints. Kay Vice President Sara Duterte. Naka saad po kasi sa ating saligang batas, ang konstitusyon, na ang impeachable officers, gaya ng Vice President, ay pwede lamang ma-impeach minsan, once lang sa isang taon bawat official na impeachable. At uh, ano po ang ginawa dito ni Speaker Ramaldes? Apat na complaint po ang pinag-file sa isang taon. Hindi lamang dalawa. Apat talaga! At kaya pinag- sagot ang House of Representatives at ang Speaker ng Supreme Court sagutin itong mga katanungan ito. Ano nangyari doon sa tatlong impeachment complaint? Bakit itong pakapat ito yung inakyat nyo doon sa Senado? Bilang itong complaint na siyang uh, basihan ng paglilitis o impeachment nasaan ang tatlo? Ano nangyari sa tatlo? Anong mga komite ang nagpasa nito? Sinabi pa ng Supreme Court, sagutin ni Speaker. Nabasa ba ng lahat ng congressman at congresswoman ang impeachment complete na yan bago nila pinirmahan? Eh, di ba may narinig tayo mga haka-haka pero paragay ko totoo yun na pinatawag daw ang mga congressman na mga majority. Mga congressman na under the thumb of Speaker Romualdez pinatawag daw at doon sila nagpirmahan. Yung mga hindi pumirma, yun yung hindi pumunta o hindi pinatawag. Kaya, ang tanong ng Supreme Court, nabasa ba ng lahat yung impeachment complaint na yon, yung pang-apat ha, bago yan pinirmahan ng mga sumangayon, hindi na po sumagot. Yan ho ang problema. Kung ating House of Representatives ay sinasabi niyang siya, ang speaker, ay hindi po niya sasagutin ang Supreme Court. Abay. <laughs> Ngayon ka na makakita ng sabi democratic uh, na bansa na ang uh, House of Representatives ay ayaw sumagot sa Supreme Court. <laughs> sa Amerika na. Pag <laughs> pinapasagot ng Supreme Court, sasagot talaga lahat ng mga opisyalis ng gobyerno. ba ito, talagang saksakan na talaga ang kapangyarihan ni Speaker Romualdez sa ilalim ng administrasyon ng kanyang pinsan ni President BBM. Ito ay isang dagok na naman, hindi lamang dag dagok ito. Sak-sak ito sa dibdib ni BBM. Ang ginawa ng pinsan niyang Speaker of the House. Sa pagmamadali nilang talagang tanggalin si VP Sara para wala na siyang kalaban sa 2028 ay lahat ginawa nilang basta, mapadali lang. Kaya ngayon, sasabihin pa ba niya, ni Speaker, na hindi siya sangayon at uh, hindi sila papayag? Eh ngayon, wala siya magawa dahil yung Senado, hindi niya utu-uto yan si Senate President Cheese Escudero. Siyempre, sasabihin ni Senate President Jesus Codero, eh, magsalita ng Supreme Court. Ano gagawin namin? Mas mataas pa ba kami sa Korte Suprema? Mas mataas pa ba ang House of Representatives under Speaker Romualdez sa Korte Suprema? BBM, kasalanan po ito lahat ng inyong pinsan. Kaya sana po tanggalin nyo na yan as Speaker. Diyan lang po nakakasama na talaga ng image niyo lalo eh. Kasi lahat ng ginawa niya simula pa doon sa budget na na-institutionalize na yung lahat ng mga ayuda doon.